Hala, aaminin na ang totoo ni Kalingap Dan. At kapag nangyari at napatunayan, malaki ang magiging mapinsala. Naku po, wag naman sana. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Kalingap Dan umaamin na sa totoo. At kapag napatunayan na totoo ang binabatong issue tungkol kay Dan, malaki ang madamage at maging epekto nito. Mamaya ay pag-usapan po natin yan mga kalingap, pero bago yun ay ating balikan ang naging kwento ni Dan at Joy na kung saan isa ito sa makapagpatunay kung gaano sila katibay ngayon mga kalingap. Ang samahan nina Joy at Dan isang paglalakbay ng pag-ibig at pagsubok. Sa bawat relasyon, hindi maiiwasan ang mga pagsubok at hamon na dumarating. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang tibay ng samahan at ang pagmamahal ay siyang nagiging sandigan upang magpatuloy. Ito ang kwento nina Joy at Dan, dalawang magkasintahan na sa kabila ng mga pagsubok ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa kanilang komunidad. Matapos ang ilang dumaan na mga buwan ng masaya at puno ng pagmamahal na relasyon, dumaan sina Joy at Dan sa isang pagsubok na hindi nila inaasahan. Isang hindi pagkakaunawaan ang naging sanhi ng kanilang pansamantalang paglayo sa isa't isa. Ngunit sa kabila ng sakit at kalungkutan, natutunan nilang pahalagahan ang kanilang pagmamahal at ang mga aral na dulot ng kanilang karanasan. Hindi na naging bago mga kalingap ang nangyayari ngayon kay Kalingap Dan. Dahil noon pa itong binabato na isyo tungkol kay Kalingap Dan, na mayroon na niya itong ibang jowa at napabuntis pa niya nito ang babae, ngunit maalala natin na dati nang sinasabi ni Kalingap Rab na kung ang isang tao ay mayroon itong karelasyon ay hindi niya gagawan ito ng love team dahil sa maaring ito ang makagambala sa isang love team kung may karelasyon itong iba. Sa ginagawang ito ni Kalingap Rab ay ito palang mga kalingap sapat na upang maniwala tayo na si Dan ay walang ibang mahal kundi si Diwata Joy lang. Sa kanilang muling pagkikita, napagtanto nilang ang kanilang samahan ay mas matibay kaysa sa anumang pagsubok. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing paalala na ang tunay na pagmamahal ay hindi sumusuko sa mga hamon ng buhay. Ang kanilang relasyon ay patunay na sa bawat pagsubok, mayroong pagkakataon para sa paglago at mas matibay na samahan. Ang kwento nina Joy at Dan ay isang halimbawa ng kung paano ang pagmamahal at pag-unawa ay maaaring magtagumpay laban sa mga pagsubok. Sa kanilang samahan, natutunan nilang ang bawat pagsubok ay may dahilan at ang bawat karanasan ay may aral na hatid. Ang kanilang kwento ay isang inspirasyon sa lahat na ang tunay na pagmamahal ay hindi natitinag ng anumang pagsubok. Sa huli, ang samahan nina Joy at Dan ay nagpapatunay na ang tunay na pagmamahal ay hindi natitinag ng anumang pagsubok.
Ang kanilang kwento ay isang paalala na sa bawat hamon ng buhay, ang pagmamahal at pag-unawa ay siyang magdadala sa atin sa tagumpay. Sa bawat relasyon, ang pagsubok ay hindi katapusan, kundi isang pagkakataon upang mas mapalalim ang samahan at pagmamahal. Ang kwento nina Joy at Dan ay isang patunay na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang tunay na pagmamahal ay magtatagumpay. At sa kabilang dako naman mga kalingap, kung napatunayan ito ay maaring maapektuhan ng husto ang pag-aaral ni Joy at masasaktan ito ng sobra. At bakit? Natural lang talaga sa mga kababaihan na masasaktan ng sobra lalo na kung nahuhulog ang loob nito sa isang lalaki, at ito'y maging sanhi na rin sa pagkasira ng pag-aaral nito kung nagkataon. Marami ang nag-advise kay Diwata Joy na mag-focus na lang anya ito sa pag-aaral kaysa sa pagbo-boyfriend, which is tama naman mga kalingap. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.